Buknoy. Buknoy, break na yata kayo ng girlfriend mo.
Hindi ko alam.
Bakit kayo nag-break?
Sa video.
Anong video yun?
Hindi ko alam saan.
Explain mo yung video kung ano yung nangyari sa video. Bakit kayo nag-break dahil sa video. Explain mo kung anong nangyari. Anong pinag-usapan nyo? Bakit kayo nag-break?
Yung nakita yung video sa ano, TikTok.
Anong video yun? Yung naglalangoy ka?
Hindi. Yung nakita, yung sinuot ko yung damit.
<laughs> Okay naman yung video mo ah.
Diba?
Pati nga si ano.
Ah, isa po.
Ah, hindi mo na wallpaper si ano?
Hindi.
Yung girlfriend mo? O, turuan mo na lang sila kung paano magkalapati.
Yung kalapati ko nasa bubong.
Ano yung mga pinapakain mo sa kalapati mo?
Feeds. Isan yung may itlog na liit-liit.
Kung mag-aalaga ako ng 10 kalapati, magkano kikitain ko?
Mahal yung kalapati kapag bebenta mo.
Magkano?
Isa pares 500.
Magbebenta mo? 500 din?
Hmm.
Ah, ilang taon bago manganak?
1 week lang. Ay, one week lang, isang linggo.
Isang linggo lang, manganak na?
Ano, ililimlim.
Ilang taon ka na ba nagkakalapati?
Wala pa ako, ilang days pa lang.
Ah, kaya tanga pa sa kalapati, no? Magkano bili mo sa kalapati mo?
Sa pares, 200.
Akala ko ba 500, ba't 200 na ngayon?
Yung iba kasi may ano dito eh, yung walang buhok.
Ah, mas mura pag walang buhok.
Hmm.
Pag may buhok, magkano?
Mahal. 500 nga.
Hmm. O, paano mo siya inalagaan?
Kapag umaga, ialpasan ko, gabi, kulong.
Tuwing kailan yung pakain?
Maga, tanghalian, gabi. Parang tao rin.
Ah.
Magkano yung gastos mo sa isang buwan dun sa pakain sa kalapate?
100 lang.
100 lang isang buwan? Ba, ano pinapakain mo ng kanin nyo? Tira-tirang kanin?
Hindi. Bibili akong 30 pesos, so madami na yun. Tapos bibili ako ulit kapag na ano, tagal ubusin yung sa akin.
Ah, ilan ba yung kalapate mo? Isa lang?
Hindi.
Ilan?
10.
10 kalapate, 100 pesos lang yung gastos mo sa isang buwan. Tapos yung 10 kalapate, ang halaga nun, 200 kasi yung pares, edi 1,000. Aba, napakamura pala mag-start ng kalapate, no? Yung kulungan, magkano gastos mo?
Mm. Wala. Kahoy lang.
Oh. Paano pag nagkalapate ako, ilan kaya yung kaya kong alagaan sa tingin mo dun sa lugar namin?
Marami. Siguro 50 piraso.
15 piraso lang. Konti yun.
Gawin mo ng 100. Papagranda mo doon sa ano.
Pag nag-alaga akong kalapate, kakainin ko lang.
Patis.
Gagawin kong patis, yung sa'yo, pinapangarera mo, no?
Mm.
Ah, ayoko nung pangarera. Gusto ko, kinakain eh.
Sarap yung kalapate. Lugaw, lugaw kalapate.
Pwede ba makatikim ng kalapati mo? Isa lang, magluto tayo. Piyesta bukas eh.
Sige, try ko isa.
Magkakatay tayo bukas. I-upload ko to ha.
Oo.
So, alam nila na magkakatay ka ng isa. Oh, sige, sige, deal.